Sampal kay Jordan Clarkson naging pahayag ni Coach Tim Cone, hindi na kailangan ng serbisyo ng NBA star ng Utah Jazz at Gilas full force coaching staff sa FIBA OQT matupad kaya? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So nito lang ay may sumabog na balita para sa ating national basketball team na Gilas Pilipinas. Patungkol nga ito sa pinakabagong addition sa ating pool of naturalized player na si Bennie Boatwright. Tila natupad na nga ang hiling ng ilang mga Gilas fans at pati na rin ng mga SMB fans. Ito nga yung maidala sa ating pambansang kupunan na masasabi nating one of the best youngest import sa PBA na si Boatwright. Well deserved naman dahil mahusay naman talaga ang player na ito. Sa PBA nga ay naging dominante itong si Boatwright kung saan ay nakapagtala ito ng mga average na 30.3 points, 12 rebounds at 3.5 assists. Sa kanya lamang 13 games sa liga. May game pa ito kung saan ay kumartada ito ng 51 points kontra sa kupunan ng Terrafirma Dyip. Halimaw talaga kung halimaw ang manlalarong ito. Banta si Boatwright sa loob man o sa labas pagdating sa opensa. Idagdag pa natin ang prime ng laro nito ngayon na mas magbebenepisyo ay ang ating national team. Pero tulad ng ibang mga naturalization process na dumaan sa Gilas ay hindi maiiwasan ang mga komento at argumento dito online. Tulad na lamang ng pagkumpara kay Boatwright sa matagal nang gustong maging naturalized player ng ating national team na si Chris McCullough. Marami kasing umalma na dapat daw ay si C-Mac na lang at wag na si Bennie since mas malawak ang experience at mas magagamit natin sa mga high-level international competition si C-Mac. Nasasama pa sa usapin ng tila pagpili kay Bennie over sa ating Filipino NBA player na si Jordan Clarkson. Nag-ugat ito sa naging komento ni Gilas head coach Tim Cone na si Bennie nga ang magiging backup naturalized player daw ni Brownlee kung sakaling hindi ito maging available.
Without a doubt, and this is written in stone right now, Justin is our guy. And Bennie is going to be his backup, just like Justin was the backup to Jordan Clarkson.
Tila sampal nga ito kay JC na para bang punto ng statement ay hindi na kailangan ng ating national team ang Utah Jazz Flamethrower. Even nga ang mismong SBP ay hindi na rin sigurado kung magagamit pa ba si Clarkson sa ating national team sa mga future tournament na sasalangan ng Gilas. Well, abangan natin, marami pa namang mga factor upang masabing hindi na magagamit si JC or even si Ange Kouame sa Gilas. Una ay hindi naman ganun kabilis ang naturalization process sa ating bansa kung kaya't wala pang time frame kung kailan magiging ganap na Filipino citizen si Bennie. Kaya't sa ngayon ay first option pa rin si Clarkson kung sakaling hindi maging available si Brownlee. Samantala, balitang Gilas pa rin tayo, tila may magandang senyales para sa ating national team sa FIBA OQT. Ito nga ay nanggaling sa interview dito kay former Gilas captain at Gilas legend na ngayon ay nagtatrabaho na as a coaching staff sa isang NBA team ng Sacramento Kings na si Coach Jimmy Alapag. May naging pahayag o masasabi nating offer si Coach Mighty Mouse para sa ating national team sa parating na FIBA OQT. Ito nga yung bigyan siya ng chance sana na maging parte ng coaching staff with Coach Tim para sa magiging laban ng ating national team kontra Georgia at Latvia. Open nga daw si Coach Jimmy na maging parte ng Gilas coaching staff kung sakali, at ang best time nga dito ay sa FIBA OQT dahil available si Coach Jimmy sa time na yon dahil nga pahinga na yon ng team ng Sacramento Kings. Malaking tulong ang maibibigay ni Coach Jimmy sa Gilas kung sakali, kung sana ay maibabahagi nito ang mga learnings mula sa Sacramento Kings patungo sa ating national team.